Ihi lang rin ako.
Diyan, hindi ka tabi ako, magtabi, tabi. Dito lang, M J.
Ha? Dito lang sa
Hmm, diyan. Dito sa gilid.
Sabi po.
Ito po ang kinukuha namin na
Sabi, sabi.
na baging na crucis yan. Kailangan ko makainom ng tubig yan. Walang tubig. Yan. Kumuha po kami ng ito. Yan po itong yan yung may cross. Wala. Yung parang gumamela sila siya na may cross.
Wala, mayroon.
Wala man akong maano. Hmm. Putik-putik na. Hindi ko makita eh.
Ah, parang patay na ano, no?
Pa ano na eh. Pa putol. Ang kulit niya mga ano na yan, mga alien na yan. Kaso wala siyang tubig, walang katas.
Ma, yung sa school namin din, nadugo yung mga kahoy nila.
Hmm.
Yung labasan. Kahoy namin sa school.
Ano yung mga yun? Wala. Wala.
Ay, walang tubig na.
Walang tubig. Maganda ang forma niya. Paano natin ilagay ito sa ano?
Hmm?
Paano natin ilagay ito?
Ano?
Sasakyan. Medyo ano na siya. Tuyo-tuyo na rin.
Hindi kasi siya na ano.
Hmm?
Hindi siya pinalag, pina, ganun. Kuha pa may tubig.